Hi guys! Another vlog na na po tayo. And magkano po tayo? Tour ng mga bag. And pasok ka na po kasi bukas. Yan. Ito na po yung gamit ko. Lalagay. Ito nga po pala yung bag atin. Yan. Matibay po siya guys. Yan. Yan mo pala yung vlog, ay bag natin guys. Yan. Lalagay lang po natin itong gamit dito. Yan. Open lang natin siya guys dito sa isang layer. Yan. Lang guys. Yan guys, aking bag. And una nga po pala, ito nga po pala ang bag na to is binili po namin. Yan. Ito po yung sa loob niya. Yan guys. Yan. And una po, yung papakita natin is lipstick. <laughs> Yan guys, lipstick. Paganda naman po tayo, di bruha. Yan. Yan po yung lipstick natin guys. Yan. And dito po natin siya lalagay pa sa parang wallet. Dito yan. And, and ito naman po yung board. And dito po natin siya lalagay sa isang sa isang. And ito nga po palang notebook ko guys is eight. Di pa po nakaburan. Ito lang po pansamantala yung notebook natin guys. Kasi magagamit rin naman kasi sabi po ng teacher ito daw, wala pong kulay, kaya ito na lang daw sabi ng teacher. And kukoveran po namin siya, lagyan po ng pangalan, pero hindi pa po nalagyan. Kaya lalagay muna po natin siya dito. Ito guys. Yan. Ito nga po pala is, is assignment. Assignment po yan. And sa D I Y po namin nabili and highlighter. Yan. Ito, apat lang po binili namin kasi di na po kailangan. Uso-uso lang po ako. Pero kailangan rin naman po to. Ayan. Ito po, lalagay natin siya dito sa pangalawang layer. And ito pong crayons, dito rin.
Aliyah to.
And, mm, hindi okay lang.
Pangit.
Kaya ito pong mga ano is, dito po yan. Kaya ito pong, ito po, yun po isang crayon, akin, pero ito po, kung may mahihiram. And, pwede, ano po natin ng supply. Kailangan po mag-supply.
And last na lang po is ang aking papel.
Salamin mo. Salamin mo, Alia.
Tsaka yung salamin ko po, kukuhain ko pa po. Dito lang natin siya. Kasi lang. Handa na po ako sa pasukan. And mga star clip po. Kailangan po natin yan para hindi po mag gulay-gulay yung ano natin guys. Yung buhok. And kailangan po natin ng alcohol. Kung marumi po yung mga ano natin, pwede po tayo mag-alcohol. Ready na po ako sa school ko bukas. And ito na guys. And ito pong tumbler. Pansamantala po itong tumbler na to guys, yung bigay ng Belmonte. Kasi po, meron po ako nag-order. Nag-order po ako sa TikTok. Yan. Yan. Buksan natin siya. Ito pong tumbler, lalagay po natin siya dito sa yan. Ito na po yung mga laman ko. May tumbler, may notebook, papel, and ito pong, ito pong ano, yan, ito pong keyboard. And sara po natin. And dito naman sa pangalawang layer, meron po tayong alcohol, sanitizer, and meron po tayong mga ballpen, sa, tsaka highlighter, and crayons. Ito po para sa akin guys. Ano lang natin siya guys, sarado. And dito po sa third layer, meron nga po pala, dito po sa third layer wala pong laman kasi dyan po lalagay natin yung baonan. Kasyang-kasya po yung baonan natin guys. And hugasan ko pa po yun. And dito po sa first layer, meron po tayong star clip. Crayons na mga pwede maghiram dyan. Supply, kailangan po natin yung supply. Importante po yung supply. Yan. Star clip, lagay lang natin siya dito guys. Yan. Yan nga po pala si Mama nagagawa po ng notebook ni Elijah. Saan na isang notebook niya?
Saan salamin mo?
And ito nga po pala, dalawa lang po yung notebook ni Elijah. And lalagyan po ng picture. And dalawa lang notebook, in magkano po tayo ng one and two. Kasi sabi po ng teacher niya, violet, section violet po sila. And Ma'am R C po yung, ano, uwan lang po natin yung dyan sa taas na ano, na salamin. Wait lang guys. Pala guys, in-order lang po natin sa TikTok. Kung gusto nyo po bumili, eh, bili pa kayo. And ito nga po pala yung salamin ko guys. Yan po ako.
Yan guys. Ito pong cellphone na to, gamit ko po cellphone ng papa ko. Yan. Happy Father's Day po sa lahat ng tatay. Kulay pink nga po pala sa atin. Si ate kay Ate Heart po is kulay violet. Violet ba ma? Yan nga. Pwede po siya parang stand. Yan. TikTok lang na, TikTok lang po yan guys. In order yan. And na, nakabalot naman po to ng ano, ng karton. Is lagay lang po natin siya dito guys. Saan ba? Dito na lang po yan. Ito pong salamin na to, lagay lang natin siya guys dito. Yan. Tsaka yung baunan po. Tsaka ko po papakita sa inyo yung, ay ito po yung baunan ko guys lang. Dahil po kulay, kulay green yung bag natin, is kulay green po yung baunan natin. Para kapatner naman. Makita mo agad po dito is lagay ng kutsara. May kasama po siya. Ito kasama niya po dito sa tumbler is kutsara and tinidor. And open lang natin siya guys. Pero meron po siya takip. Yan. And open lang natin siya guys. Mm. Dito pong kanin, ulam. Pwede nyo naman pong kanin in ulam. Kung madam, kung konti lang po kayo ng kanin, dito lang po lagay in ulam. Kung anong gusto mo. Ako na kasi kanin in ulam po sa akin guys. Yan. Takip na po natin siya guys. So, hugasan po lang natin siya guys. Papakita ko rin po pala yung na, kani, ka, ano, lagyan ng kainan ni Ate Heart and Elijah. Bumili nga po pala kami ng baon na ni Elijah kasi minsan po, doon na lang po namin siya lalagay doon sa sa kainan ni Elijah mga juice and biscuit and hotdog. Yan. Bukas na po yung pasukan natin guys. Ano, anong araw po yung pasukan nyo guys? Yan. Wait lang guys. Yan. And yan na po yung ano natin. And salamat po pala sa nagbigay sa atin, mga tita ko and Lolo Pito ko. Si Lolo Pito po. Thank you po sa nagbigay sa mga tita ko and Lolo. Titig-anin lang po natin siya guys. Yung, ito po pala yung baonan ni Ate Heart. Yan guys. Ito po diba sa kay Ate Heart, pinakita ko na po sa akin. And open lang natin siya guys. Yan. Thank you nga po pala sa mga tita ko dyan. Makikita mo agad dyan po nakasulok yung kutsara tinidor niya. Matitibay po yung kutsara niya kaysa sa akin guys. Pero mas mamahal po sa akin guys. Yan.
Di po, dito rin po kanin in ulam. Yan lang naman po sa kanya. Saktong-sakto po sa kanya. And di na po kami bumili ng ano, lalagyan ng mga baunan. Kasi kasya naman po sa bag namin guys. Bibili pa po kami. Yan na po yung cute kay Elijah. Tatlo nga po pala binili natin ng baunan. Kasi po, tatlo po kami ng mga kapatid. Pero si Kuya G L po. Kasi college na siya. College na ba?
<coughs> Grade twelve.
Ay, grade twelve pa po siya. Ito po, bubuksan lang natin siya. College na po si Kuya G L. Bubuksan na po natin kay Elijah. Ito na po.
Kuya Jello, hindi nagbabaon.
Kasama nga po siya ng kutsara yung tinidor din. Kasama, ano rin kami siya, may heart. Dito po yung, pwede mo siya lagyan ng kanin, ulam-ulam. Pwede rin po naman lagyan ng ulam, tsaka prutas, and ano, mga vegetable rin guys. Yun lang naman po yung ma baon na namin. Kaya bini, kaya hindi po binilan namin si Kuya J ng ganito kasi hindi naman po siya nagbabaon ng kanin. Pera lang po siya. Tsaka ko po lalagyan, ay, ano po namin yan, iano po, hihugasan po natin. Ito po sa atin, Ate Ate Heart and Elijah. Ito dating baunan ko, ay maganda siya dati ngayon, pangit na siya kasi. Yan nga po pala, and yun lang naman po yung mga ano natin, eh. Yung, ito nga po pala si Mama, nag-ayos po sa ano po ni Elijah. Yan po, kukuberan po natin siya guys. Yun lang naman po guys sa mga gamit namin, and yun lang po, pinakita ko lang po sa inyo sa mga gamit namin, and thanks for watching. Bye! Follow nyo po ako sa sa ano ko, page. Yun lang naman po sa thank you watching, and thank you rin po pala sa kuya ko and mga tita ko kasi siya po, sila po nagbibigay sa amin ng mga school supplies. Pero hindi naman pong ano si mama dyan. Pero yun lang naman po. Thanks for watching. Follow nyo po sa page ko na Precious Arias Angelino. Yun lang po. Thanks for watching. Bye!